Pagod na sa pakikipagtalik sa aking asawa, apat tandang bawas lima beses sa isang gabi. Pagkatapos manganak, nagbago ang aking mga hormone na naging sanhi ng pagkakaroon ng acne, dark spot, at wrinkles sa balat ko. Ang aking asawa ay hindi nag-abala na kumuha ng inisyatiba sa kwarto. Pero ngayon nagtataka ang mga kaibigan ko kung bakit mahal na mahal ako ng asawa ko. Salamat sa paggamit ng anti-aging cream mula sa Tokyo University Hospital, pagkatapos ng dalawa araw ay naging makinis at makintab ang aking balat. After isa week of use, nawala yung dark spots at acne ko at unti-unting nabawasan yung wrinkles ko. Ang aking balat ay lima tandang bawas pito tones na mas maliwanag sa loob lamang ng dalawa linggo. Palagi akong pinupuri ng asawa ko sa itsura kong dalawampu anyos na babae. Kahit kakapanganak ko pa lang sa pangatlong anak ko, bago ako umuwi galing trabaho o maligo, itinulak niya ako sa kama. Ngayon lang, buy isa get isa free, fifty percent off.
강남스타일.